So, pag-uusapan natin guys about sa election 2025 sa governor, no, sa Laguna. No, pag-uusapan natin kung sino yung posibleng maging gobernador ng Laguna. So, kung napanood niyo yung content ko kanina, kahapon, no? So, possible na manalo sa Laguna is si ano, bakit kamo? Kasi nga guys, tatlong BBM Romualdez Alliance ang tatakbo bilang gobernador sa Laguna, no? So, ba't sinabi kong BBM Romualdez Alliance? Kasi guys, si Ruth Hernandez guys, ang partido niya, Lakas CMD ni Martin Romualdez, no, ni Martin Romualdez. Tapos, ang tatakbo na pangalawa, naka-alliance ni Martin, ni Tambaloslos, si Dan Fernandez. So, NUP siya ng partido pero co-chairman siya sa Quadcom, no? So, dalawa na sa BBM Romualdez Alliance. Pangatlo, si Vice Governor ng Laguna, si Karen Agapay, ang partido niya si FPP, partido ni BBM. So si BBM ang chairman doon. So, ang nag-iisang lalaban para sa alliance ng BBM Romualdez ay si Sol Aragones. Kaya nga sinabi ko, posibleng manalo si Sol Aragones laban sa tatlo. No, guys. So, base nga sa video ko, yung kinontent ko nung nakaraang araw, sinabi ko doon na ng 2022 election, Vice President election, ang bumoto kay VP Sara is 800,000, no? Ang bumoto kay VP Sara bilang Vice Presidente sa Laguna. So, ang pagkakamali ko pala, nakalimutan kong i-input, yung sa 800,000 yung guys, yung boto na yon is Uniteam pa, Uniteam. So, ibig sabihin, BBM Sara pa siya, no? So, pagpalagay nating nahati yung 50-50, so malamang hindi naman 50-50 yan. Pagpalagay natin 50-50 yung 800,000, no? 400 sa BBM supporters, 400 kay Sara, no? So, ang total registered voter sa Laguna is 2 million plus. So, kung 400,000 doon yung DDS, so 1/4 ng registered voter sa Laguna, guys, is DDS. No, pag sinabing DDS, guys, talagang solid yan sa Duterte, no? Kaya nga sabing DDS eh, no? Pagpalagay natin 400,000, bigay na natin sa ano yun, sa BBM supporters. Kaso ang mangyayari diyan, guys, no, maghahati yung tatlo sa suporta ni Martin Romualdez at ni BBM. Kasi nga guys, naka-align sila sa administrasyon. So, kaya possible na makakuha ng boto ng mga DDS ay si Sinong possible na makakuha ng ano, ng boto ng DDS? Sol Aragones. No, si Sol Aragones ang makakakuha ng ano, ng boto ng mga DDS, no? So, si Dan Fernandez, wala na, hindi na mananalo yan si Dan Fernandez sa Laguna, guys. Hindi na mananalo yan sa Laguna si Dan Fernandez kasi nga, hindi niya na-anticipate yung mga bumoto kay Sara Duterte. No, hindi niya na-anticipate na maraming Duterte supporters sa Laguna. No? So, ayun ang pagkakamali ni Dan Fernandez. Kala niya, guys, yung exposure niya sa Quadcom makakatulong sa kanya sa eleksyon sa Laguna bilang gobernador, pero naging kabaliktaran. Yung exposure niya sa Quadcom, na-expose siya, no? Na-expose siya sa Quadcom kung anong klaseng tao siya, no? Sinabi niya dati nag-side comment siya during ano, Quadcom hearing. Ang sinabi niya dati doon, ay hindi, ang sinabi pala kay Abante pati kay ano, kay Dan Fernandez dati, nasabi niya na side comment siya na ano, sabi niya, hindi naman daw siya tatakbo ng national, kaya okay lang sa kanya kung i-criticize siya ng mga DDS troll, sabi niya gano'n. Kaso ang problema guys, no, sa lokal ng Laguna, ang daming bumoto kay Sara Duterte. No? Ang daming bumoto doon. So imposible yung 800,000 na yun, masiro yun? Hindi. So matik yun guys. Ang hindi boboto kay Dan Fernandez, matik yun guys, DDS. So malalaman natin guys next year, no? So medyo exciting to kung ilan boto makukuha ni Dan Fernandez. So sa akin guys, lilinawin ko, no? Or hindi ako kumakampi kay Sol Aragones, tapos si Ruth Hernandez, pati si Karen Agapay is kinikriticize ko, no? Hindi. Ang sinasabi ko rito guys, kahit sinong manalo kay Sol Aragones, kay Congressman Ruth Hernandez, kay Vice Governor Karen Agapay, okay lang sa akin. Okay lang sa amin mga DDS. No, basta wag lang si Mr. Dan Fernandez, aka Mr. Google, sabi nga ni ano, ni Attorney Topacio, no. So malinaw tayo doon guys ha. So hindi ko kinakampanya si Sol Aragones, no. So marami nagsasabi guys, yung 2022 election, sinuportahan ni Aragones si VP Leni, former VP Leni, no, sinuportahan niya. Kasi yung time na yun guys, no, PDP laban si Sol Aragones, PDP laban si Ramil Hernandez. Kaso nga guys, tatakbo sila bilang gobernador ng Laguna. Kaya ang nangyari guys, si Sol Aragones umalis ng PDP laban, tapos si Ramil Hernandez tumakbong gobernador, re-electionist under PDP Laban. So itinaas ni Ramil Hernandez yung kamay ni BBM, tapos itinaas naman ni Sol Aragones yung kamay ni Leni sa pagka-presidente. Kasi nga guys, ang tawag doon, political move. Alangan naman yung kalaban mo sa politika, tinaas yung kamay ni BBM, tapos itataas mo rin yun. So political move lang kay Sol Aragones. So hindi natin masisisi si Sol Aragones doon. Although si Sol Aragones, di ba sabi ko sa inyo PDP Laban, si Hernandez naman PDP Laban dati, nang nanalo, tumiwalag sa PDP Laban, pumunta sa CMD, Lakas CMD ni Martin Romualdez. So tumalon sila. So napapansin ko sa Hernandez guys, kung kaninong administrasyon ngayon, doon sila pumapanig. No, pag PDP Laban ngayon, ang nanalo bilang presidente, PDP Laban sila. Dahil si Lakas CMD ngayon, sa Lakas CMD sila kasi kay Martin Romualdez, malakas yung boto eh. Paano kung biglang naging presidente si VP Sara? Naging PDP Laban, makakabalik kaya sila? No? So ano na lang yan guys, babalik, iniwan mo na nga PDP Laban, babalik ka pa. So sa akin guys, although walang PDP Laban na candidate sa gobernador sa Laguna, so ngayon namimili kami kung sino deserve na iboto bilang DDS sa gobernador ng Laguna. So ang pinakamalapit na iboto talaga si Sol Aragones kasi nga Romualdez Alliance eh, Romualdez BBM, Hernandez, si Ruth Hernandez, ano siya, Lakas CMD ni Martin Romualdez, si Karen Agapay, partido ni BBM. Tapos naman si Dan Fernandez, kaalyansa naman ni Martin Romualdez. So talagang walang choice kundi pumunta kami kay Sol Aragones, no? So sabi ko sa inyo guys, wala akong kinakampanya rito guys, ha. Ang kinakampanya ko lang dito si Dan Fernandez na to. Kasi ekis sa amin yun sa mga DDS eh. So ayun ang kinakampanya ko. Sure talaga si Dan Fernandez kinakampanya ko. Sabi nga ni Dan Fernandez dati, side comment niya dati nung in-interview siya, it's not personal, it's political. So ganun din kami ng DDS, no? Papakita namin yung power namin. Hindi to personal, Dan Fernandez, it's political lang din. So namumulitika ka, so kami mga botante rin naman, mamumulitika rin. Babawi kami sa politika rin. So bawian lang yan. So it's not personal, it's political. Kaya nga KalyePolitika. No guys, no? So pag-usapan naman natin yung impeachment. Impeachment kay VP Sara, no? So sa tingin ko guys, yung impeachment kay VP Sara, Hindi uusad yan guys, hindi ma-impeach si VP Sara, no? Tapos yung mga nasa Quadcom, magba-backfire lahat yan pagdating ng eleksyon. So tandaan nyo guys, magkakaroon ng Duterte Effect, no? Duterte Effect sa 2025 election sa mga congressman. So iniisip nila safe sila kasi hindi sila tatakbo sa national. Pero hindi nila alam, sa bawat lokal, meron Duterte supporters. No, ayun ang hindi nila in-anticipate eh, ng mga ano eh, ng mga kalaban ni VP Sara eh, no? So marami diyan Duterte supporters, tahimik lang, no? So kaya yung mga kumakalaban kay VP Sara diyan, so ingat-ingat din kayo kasi kala nyo okay yung exposure nyo, hindi niyo pala nalalaman, ini-expose na kayo kung anong klaseng politician kayo, no? So sabi nga nila, it's not personal, it's political. So ganun din ang mga DDS. So Dan Fernandez, i-anticipate mo na na may DDS na hindi boboto sa'yo. So kung 800,000 yung bumoto kay VP Sara, magpalagay natin 50% solid doon, no? Yung 400,000 na yon na DDS, hindi ka iboboto. So nawala ka na ng boto para sa 400,000. Okay ka naman dati eh. Bigla kang lumis eh, no? So ganun talaga politika. So yun lang guys. So ito lang yung ano ko, live ko. So thank you guys and God bless.